Uy, pa! Sa lahat ng sasabihin ko, isagot mo ay lalaki ako. Bakit? Basta, gawin mo na lang. Okay, sige. Nakipaghiwalay ka kay mama. Lalaki ako. Napagdesisyonan mong uminom. Lalaki ako. Pumunta ka sa bar. Lalaki ako. Nakakilala ka ng maganda at sexing chicks. Lalaki ako. Inimbitahan mo sa bahay tapos pumayag siya. Lalaki ako. Umakyat kayo sa taas ng kwarto. Lalaki ako. Natulog kayo ng sabay. Lalaki ako. Nagising ka na sa umaga. Lalaki ako. Tapos na-realize mo na andyan pa pala siya. Lalaki ako. Humarap siya sa'yo at sinabi niya sa'yong siya ay lalaki.
有人。